Madalas maramdaman ni Arjun na ang kanyang pang-araw-araw na trabaho ang pinakamahirap na laban. Nagrereklamo siya tungkol sa mahabang oras, palaging pagod. Hindi mo alam kung ano ang tunay na pagsisikap, buntong hininga niya isang gabi, habang tinitingnan ang kanyang asawa, si Priya, na umaasa sa kanilang unang anak. Si Priya, na pagod sa patuloy na pagbabago sa kanyang katawan, ay walang sinabi, ngunit isang matalinong kapitbahay, si Ginang Rao, ang nakarinig ng kanyang mga salita at inimbitahan siyang mag-usap sa parke. Binigyan niya siya ng isang maliit, mabigat na bato. Dalhin mo ang batong ito sa buong araw, Arjun, sabi niya na may mahinang ngiti. Pagkatapos, pag-uusapan natin ang tungkol sa pagsisikap. Binitbit ni Arjun ang bato kahit saan, at naramdaman niyang lumalaki ang bigat nito sa bawat oras na lumipas. Sumakit ang kanyang likod, at sumama ang kanyang pakiramdam. Hindi niya makain ang kanyang simpleng pagkain ng kanin at gulay nang hindi nararamdaman ang masakit na pasanin na yon. Napaka-terrible nito, sigaw niya sa huli, at binitawan ang bato ng may kalabog. Ang batong yon ay tulad ng buhay na dala ng mga babae, paliwanag ni Ginang Rao. Hindi lang ilang buwan, kundi sa siyam na buwan, binabago nila ang kanilang katawan at buong buhay para sa isang bagong kaluluwa. Huminto siya, at ang kanyang mga mata ay mabait. At yon ay simula pa lang. Pinamamahalaan nila ang bahay, inaalagaan ang pamilya, at madalas nagtatrabaho sa labas, lahat habang nagdadala ng hindi nakikitang mga pasanin. Tinignan ni Arjun ang buntis na si Priya ng may bagong pananaw. Sa wakas ay naunawaan niya na ang mga nakikitang pagbabago, tulad ng pagdadala ng sanggol, ay isang bahagi lamang ng panghabambuhay na dedikasyon at lakas ng isang babae na higit na nakahihigit sa pang-araw-araw na pakikibaka ng isang lalaki. Umalis siya at agad na humingi ng tawad sa kanyang asawa, nangangakong igagalang ang kanyang malaking lakas araw-araw. Laging respetuhin ang mga babae at bigyan ng dangal ang hindi kapani-paniwalang pagsisikap na inilalagay nila sa buhay, mula sa pinakamaliit na kabaitan hanggang sa malaking himala ng paglikha. Ang kanilang paglalakbay ay nararapat sa ating pinakamalalim na pasasalamat at respeto. Mag-subscribe sa FilipinoRepo at mag-comment ng iginagalang ko siya, upang ipalaganap ang mahalagang aral na ito ngayon.